Annyeonghaseyo mga ka-seasonal farmers. Ito nga pala yung araw na na-offload ako dito sa Clark International Airport. Kompleto naman yung mga documents na ipinadala ng amo ko. Meron akong ano dito. May contract, may confirmation of recommendation, meron din akong visa grant. Okay pa naman yung MOU namin dun sa Wando, South Korea. Lahat ng documents ko na yan galing talaga sa boss ko sa munisipyo sa South Korea. Yun nga lang eh hindi ako pinayagan ng mga immigration na makalipad dahil wala daw akong special exit clearance na galing DMW. Nilakad na namin to kasama ko yung mga seasonal farmers na sincere workers o yung mga merong re-entry papuntang South Korea. Nakiusap na kami kaso wala rin nangyari. Kaya sa mga kasamahan naming seasonal farmers papuntang South Korea, siguraduhin nyo munang meron kayong special exit clearance galing DMW. Sila nga pala yung mga kasama ko na binigyan ng re-entry ng aming mga amo. Napakasakit talaga isipin na mismong mga Koreano, mga boss namin, tinutulungan kaming makabalik. Kaso dito sa Pilipinas eh, hindi ko alam. Ang hirap. Ginawa na namin lahat kaso wala eh. Hindi namin alam kung sino tutulong pa sa amin para makaalis dito sa Pilipinas. Ang video na to ay para sa lahat ng mga seasonal farmers na meron pabalik. Siguraduhin nyo munang meron kayong special exit clearance galing DMW. Dahil nagkanda gastos-gastos na kami papuntang DMW, tsaka sa Korean Embassy pabalik-balik kami ng Manila para hindi na rin kayo magastos pa katulad namin.